Sinasabi ng Biblia na merong 12 tribo ang Israel. Pero kung titingnan po natin, dalawa na lamang ang natira. Nasaan nga ba ang 10 nawawalang tribo ng Israel? Mahahanap pa ba sila pagdating ng panahon? May isang misteryo sa Biblia na hindi pa nalulutas sa loob ng mahigit 2,000 taon. 10 sa 12 tribo ng Israel ang bigla na lang naglaho matapos sakupin ng Assyria. Marami nagsasabing nawala na sila sa kasaysayan, pero may mga nagki-claim na sila ay nasa Asia, may nagsasabi sa Afrika, at ang iba naman ay nasa Europa. Pero mga kapatid, saan nga ba talaga sila tunay na napunta? Nasaan ngayon yung 10 tribo ng Israel? Ano ba talaga yung pinakaugat kung bakit nawala yung 10 tribo ng Israel? Ang dahilan po dyan ay yung kasalanan at pagsuway ng mga Israelita. Matapos po kasi mamatay ni Haring Solomon, ang Israel ay nahati sa dalawang kaharian. Ito po yung Hilagang Kaharian o yung Israel. Yan po yung 10 tribo. At yung timog po na kaharian. So meron pong dalawang tribo na naandyan, yung Judah at yung Benjamin. Ngayon mga kapatid, yung Hilagang Kaharian, sila po ay madalas nagpapasakop sa idolatriya at lumalayo sa Diyos. So maraming hari po sa Hilagang Kaharian ang nagpatayo ng mga altar sa Diyos-Diyosa ng ibang bansa. At sila po ay hindi sumunod sa ating Diyos. Ito po yung sinasabi sa 2 Kings chapter 17 verse 7 to 8. Nangyari ito sa mga Israelita sapagkat nagkasala sila kay Yahweh na kanilang Diyos na naglabas sa kanila sa Ehipto mula sa pagpapahirap ng Paraon na hari ng Ehipto. Sumamba rin sila sa ibang mga Diyos at ginaya ang kaugalian ng mga bansang itinaboy ni Yahweh mula sa lupaing sinakop nila. Bukod dito, sumunod sila sa mga kaugaliang pinasimulan ng mga hari ng Israel. Yung patuloy po na kasamaan at pagsuway ng mga Israelita ay naging dahilan para pahintulutan ng Diyos ang pananakop ng ibang bansa. Kaya po pumasok dyan yung pagsakop ng imperyo ng Assyria. Noong 722 BC, sinakop ng Assyria yung Hilagang Kaharian. So dinala po ng mga taga-Assyria ang karamihan ng mga Israelita bilang bihag sa malalayong lugar. Ito nga po yung sinasabi sa 2 Kings chapter 17 verse 6. Nang ika-9 na taon ng paghahari ni Hosea, ang Samaria ay sinakop ng hari ng Assyria. Dinala niyang bihag ang mga Israelita sa Assyria at ikinalat sa Hala, ang ibay sa ilog ng Habor, sa Gozan at sa mga lungsod ng Medes. So yun po yung sinasabi ng Biblia kung bakit nagkahiwa-hiwalay yung 12 tribo ng Israel. Dahil po yan sa pagsakop ng Assyria sa Israel. So dahil po sa pagkalat sa malalayong lupain at pagkawala ng kanilang sentrong kabisera, naging mahirap tukuyin ang kanilang kinaroroonan. Kaya po sila tinawag ngayon na the Lost Tribes of Israel. So dahil merong 10 tribo ng Israel na hindi pa rin matunton sa panahon natin ngayon, so saan nga ba napunta yung mga tribo na ito sa iba't ibang parte ng mundo? Marami pong mga teorya patungkol dito at ang bawat isa ay may kakaibang paliwanag. Halimbawa na lamang po, ang unang teorya, yung teoryang Asyano. May ilang mga historian at mga eksperto na naniniwala na yung ilang tribo ng Israel ay tumakas papuntang silangan. So tumawid po sila sa Persia, India at umabot hanggang sa Asia. May mga ancient record po at tradisyon na sinasabi maaaring sila ay nasa Afghanistan.
Kasi po sa lugar po na yon, may mga kaugalian at batas na halos kapareho sa mga Hudyo. Ang iba naman sinasabi napunta sila sa India. May ilang mga tribo po kasi doon na sinasabi sila ay inapo ni Ephraim. Ang ibang tribo sinabi na punta sila sa China o kaya man sa Japan. May mga ancient scroll po sila na nabanggit ng people from West who worship one God. So ang paniniwala po nila, maaaring yung ilang tribo dito po sa China at Japan nanggaling po sila sa Israel. Kasi nga alam naman natin na isa lamang yung pinaniniwalaang Diyos ng mga Hudyo. Ang ilan pa nga naniniwala yung mga inapo ng Israel ay nasa silangang Asya. Kabilang na po dyan yung mga sinaunang grupo sa Pilipinas at sa Korea. Kasi marami po mga paniniwala at kahit mga kwento yung mga sinaunang Pilipino na halos kapareho din ng kwento sa mga Hudyo. Tulad na lamang ng kwento nila Eva at Adan. Sa Pilipinas naman, yan po yung kwento ni Malakas at Maganda. Kung titingnan po natin, halos kapareho yan ng kwento nila Eva at Adan na galing po sa mga Hudyo. Ngayon, bagamat wala po itong tiyak na ebidensya, makikita po natin na maraming pagkakahawig ng kultura, mga batas, ritual at mga simbolo yung iba't ibang bansa na kapareho sa mga Hudyo. Kaya po sinasabi nila na maaaring kumalat po talaga sa iba't ibang parte ng mundo yung 10 tribo ng Israel na matagal nang nawawala. Yung mga paniniwala naman, yung 10 tribo napunta sila sa Africa. O ito po yung teoryang African. May mga tribo po kasi sa Africa na may malakas na koneksyon sa Israel. Halimbawa na lamang po, yung Beta Israel o yung Ethiopian Jews. May mga sariling tradisyon po sila na nagsasabing sila'y inapo ni Dan. Doon naman po sa parte ng Zimbabwe o South Africa, natuklasan na merong DNA markers na kapareho ng mga ancient priest. Ayon po sa kanila, sila po yung mga inapo ng mga tumakas na Israelita matapos sakupin ng Assyria. At sa loob po ng libong taon, pinanatili nila ang kanilang kosher law at circumcision rites tulad po ng sa mga Hudyo. Meron din po mga paniniwala na yung lost tribes napunta po sila sa Europe o yung teoryang European. May iba naman pong naniniwala na ang mga tribo ay naglakbay patungo sa Europa dahil po yan sa mga taga-Assyria at taga-Persia. Ayon po sa kanila, ang pagpapala ni Jacob kay Ephraim na yun nga maging dakila sa mga bansa ay natupad sa mga bansang ito. Bagamat wala pong matibay na ebidensya ang teoryang ito, sinasabi po nila na maaaring maraming Hudyo ang napunta talaga sa Europa. Kasi nga po, ang Israel makikita natin malapit ito sa Europa. So madali lang sila makapunta doon kung sila man ay nawala, kumpara sa ibang bansa na malayo sa Israel, tulad na lamang ng Pilipinas at ng ibang malalayong isla. Ngayon, dahil wala pong tiyak na nakakaalam kung saan nga ba talaga nandoon yung mga nawawalang tribo ng Israel, ano nga bang sinasabi ng Biblia? Kung babasahin po natin yung Biblia, sa halip na detalyadong inilarawan kung saan napunta ang mga tribo, ang Biblia po ay nagbigay ng propesiya tungkol sa kanilang muling pagkakaisa. Basahin po natin yung Ezekiel chapter 37 verse 16 to 17. Sasaysayin mo, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Narito, aking kukunin ang kahoy ni Jose na nasa kamay ni Ephraim at ang kahoy ni Juda, at aking pagsasamahin silang dalawa upang maging isang kahoy lamang, at sila'y magiging isa sa aking kamay. So ayon po dito sa binasa natin, darating ang panahon na muling pagsasamahin ng Diyos ang 12 tribo ng Israel.
At ayon po sa ilang tagapagpaliwanag ng propesiya, ito po ay maaaring mangyari sa mga huling araw bago ang pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Ngayon mga kapatid, ito yung katotohanan na dapat niyong malaman. Maaaring hindi alam ng mga tao kung nasaan lahat ng tribo ng Israel na nagkalat ngayon sa buong mundo. Pero alam ng Diyos kung nasaan sila. Ang idea po na nawala ang 10 tribo ay hindi po ganap na totoo. Kasi mga kapatid, alam ng Diyos na kung nasaan yung sinasabi nga na nawawalang tribo ng Israel. At maraming mga naniniwala na yung 12 tribo pagdating ng mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation, magsasama-sama ulit to. Ayon nga sa Revelation chapter 7 verse 4 to 8, meron 32,000 mula sa bawat isa sa 12 tribo ng Israel. Malinaw po dito na ang Diyos may tala pa rin siya ng bawat tribo hanggang sa mga huling araw. Kaya kung sinasabi nga po na merong nawala na tribo, ngayon hindi po yun sa mata ng Diyos. Sa mata ng Diyos, kompleto pa rin ang 12 tribo ng Israel. Yun nga lang, nagkalat na po sila sa iba't ibang parte ng mundo. Kasi kung babasahin naman po talaga natin yung Biblia mula Old Testament hanggang New Testament, hindi naman talaga tuluyang nawala yung 12 tribo ng Israel. Maging sa panahon po ng ating Panginoong Kristo, makikita po natin, buhay pa rin ang mga tribo ng Israel. Kung babasahin nga po natin yung Luke chapter 2 verse 36, ang propetang si Ana ay mula sa tribo ni Asher. Isa po sa sinasabing nawalang tribo. So ibig sabihin po niyan, hindi sila nawala. Kasi sa New Testament, nandun pa rin po yung tribo ni Asher. Ganun din po sa Luke chapter 1 verse 5, sina Zacarias at Elizabeth. Ito po yung magulang ni Juan Bautista. Sila po ay mula sa tribo ni Levi. Yun nga sinasabi nila na wala na sa tribo. Pero makikita po natin sa New Testament na andun pa rin. Ayon din po sa Romans chapter 11 verse 1, si Pablo mismo ay nagsabing siya ay mula sa tribo ni Benjamin. So hindi pa po nawawala ang tribo na ito. Sa Acts chapter 26 verse 7 naman, binanggit po ni Apostol Pablo ang 12 tribo na sabik na naghihintay sa katuparan ng pangako ng Diyos. Mapapansin niyo po mga kapatid dito, ito ay present tense. Ibig sabihin, buhay po at umiiral pa rin ang mga tribo. Ang sabi naman po sa James chapter 1 verse 1, kayong 12 tribo na nasa mga bansa, sumainyo ang biyaya at kapayapaan. So makikita po natin dito, sumulat po itong si Santiago o si James sa lahat ng tribo ng Israel, hindi lamang po sa Juda. Ayun nga yung sinasabi nila na yung Juda na lamang yung natira sa lahat ng tribo ng Israel. Kaya malinaw, ang 12 tribo ay patuloy po na umiiral at hindi talaga sila totally nawala. Kasi mga kapatid, ayon po sa Revelation chapter 7 verse 48, sa mga huling araw, tatawagin po ng Diyos ang 144,000 na saksi. So tig 12,000 po mula sa bawat tribo. So kung gayon mga kapatid, alam ng Diyos ang eksaktong pagkakakilanlan ng bawat isa. So malinaw po mga kapatid, walang nawalang tribo sa talaan ng ating Diyos. Ang bawat isa ay may papel sa kanyang plano ng kaligtasan at paghahari ng ating Panginoong Kristo.
So ang Lost Tribes of Israel ay hindi talagang nawala. Ito po ay tinago lamang ng panahon. Pero mga kapatid, hindi sa Diyos. Sa takdang panahon po, muling pagkakaisahin o pagsasamahin ng Diyos ang lahat ng 12 tribo ng Israel bilang isang bayan sa ilalim ng kanyang anak. Yan po yung hari ng mga hari at tagapagligtas ng lahat. Yan po yung ating Panginoong Hesukristo.